Magandang umaga dyan mga ka-farmers. Narito ay may video tayo tungkol sa pag-harvest ng ampalaya ng classmate ko, si Sir Benedicto Mahala. Ayun siya mga ka-farmers, oh. Successful yung garden niya ngayon. Yan si Sir Benedicto Mahala. May YouTube channel din siya, yung ano yun, sir?
Tribong Cuyunon.
Yung Tribong Cuyunon, paki-subscribe nyo rin mga subscriber ko.
Subscriber ito.
Ang ganda ng garden niya, successful oh. Magandang pamamaraan ng ginawa niya. Ito yung harvest niya, mahigit to 100 siguro, may pipino siya. Ayan. Saka may sili siya oh, mga ka-farmers. Ayan oh. Isang sako ito pa, sili. Yan ang mga malupit na diskarte niya kahit sa panahon ng tag-init. Kasi napapanood ko mga ka-farmers sa YouTube, lahat ng farmers puro bumigay sa sobrang init. Pero ito si Sir Benedicto Mahala, talagang successful siya sa kanyang farming. Kaya pwede nyong magaya mga diskarte niya kung may share niya sa kanyang YouTube channel, yung Tribong Cuyunin Vlog. Paki-subscribe nyo mga subscriber ko yung kanyang YouTube channel para makita nyo yung kanyang mga video doon sa kanyang gulayan. Ayan mga ka-farmers yung gulay niya. Ayan, malawak to. Sumurvive to sa sobrang init, kahit 54 degrees Celsius yung init, kayang-kaya niya oh. Ayan mga ka-farmers oh. Daming bunga. Tsaka marami pang bunga maliliit. Ayan oh. Kinukultivate niya kasi yung lupa, oh, lumambot. Kaya ayan oh, sagana siya sa dilig. Kaya ito siguro kaya nag-survive siya sa init. Kaya magandang pamamaraan niya. Kasi karamihan na kung mga farmers lahat bumagsak yung mga tanim nila. Pero siya, ito successful yung kanya garden. Yan mga ka-farmers, oh, marami siyang balutin, hindi pa nababalot yung iba, lalaki na. Tsaka ang dami pang bunga. Ayan oh.
Ito, ang haba ng bunga niya. Saka dito may sitaw pa siya. Oh, may sili. Kapal ng sili niya. Saka maraming bunga. Ito mga farmers, oh, tingnan nyo. Yan. Kunti lang ito, pero naharbisan niya ito ng medyo marami ngayon. Sobra isang sako. Dalawang sako yata. Saka marami pang bunga. Ayan oh. Alaga niya ito sa pag-spray ng mga fungicide tsaka insecticide tsaka pag-aabono, yung mga daily maintenance ng gulay. Binibigay niya. Yan mga farmers, oh. Tingnan yung puno ng sili niya. Yan. Grabing laki. Bago pala ako nakakita ng sili na ganito kalaki yung puno. Tsaka tumama siya sa presyo. Tag 80 yata per kilo yung bili sa kanya. Ayan. Ganda ng aming bunga ng sili niya, oh. Ayan. Bagamat hirap siya sa init pero talagang marami siyang bunga. Ito nga minsan daw hindi niya na madiligan kasi yung tubig niya parang nagkukulang na. Malawak yung area niya dito.
Sa balakang kalabasa.
Pero may mga time din siya na medyo failure kasi hindi niya naabot madiligan.
Senior. Kalabasa 500 na puno.
Yan si Sir Benny. Tsaka yun yung misis niya si Ma'am Christy. Masipag din sa garden. Mga ka-farmers, yung kalabasa niya nag-failure.
Kalabasa. Senior dan.
Ayan o. Mahigit 500 na puno yata ito. Yung bunga niya yata mga 20 piraso lang.
Alangan.
Hindi nakasurvive sa sobra init ng panahon. Ayan o. Wala nang dilig-dilig to. Pa-survive na lang. Mga ka-farmers, oh. Pero bumawi siya sa kanyang ampalaya. Ito, ginakarga niya lang sa motor niya yung gulay niya, oh. Yan mga ka-farmers. Tsaka ang kikinis ng palaya niya. Ayan. Ito.
Malupit tong farmer si may-ari ng Kuynon Vlog. Ito yung sitaw niya, medyo wala na, nahirapan na rin sa init. Daming bunga oh. Dati ito na-harvest niya ng bawat harvest. 80 kilos yata. Kunti lang linya lang to. Marami pang bunga oh, hindi niya na pinitas. Puro na lang pambinhi ito. Yan mga ka-farmers. Maganda pa ng ampalaya niya ito. Bawing-bawi siya talaga sa gastos niya dito. Kahit medyo nagastos siya dito. Maraming salamat dyan sa pagpanood nyo ng aking video. Paki-like and share nyo at paki-subscribe nyo rin po. Sana huwag kayong magsawang manood ng aking mga susunod pang video. God bless you all. Ganun din sa mga subscriber ko dyan. Sana huwag kayong magsawa magsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat muli. Thank you for watching. Bye bye.